Yo. Hello guys! Welcome back sa inyong lahat. And welcome back, welcome <laughs> back sa inyong lahat. What is up sa inyong lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back dito sa isa na namang video ng VisionRO. Okay, and in this video, no, the time has come para mag-upgrade or para i-upgrade ko yung aking mga Icarus Revolvers na meron akong eight, sixteen, twenty-four, twenty-eight Icarus Revolvers. Okay? So I will try, no, na gawin silang plus ten. Okay? Or kung hanggang saan nyo nga abutin. Okay? Pero bago ang lahat, gusto ko lamang muna sabihin sa inyo guys na kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe naman kayo kasi I am trying to hit that one thousand subscriber mark by the end of this year. Okay? On or before end of this year. Pero kung hindi naman natin yon ma-reach, walang problema doon, edi tuloy natin next year. Okay? Walang problema doon, tuloy lang ang buhay. Hindi naman tayo uh, biglang mawawala, di ba? Pagka hindi natin na, na-reach yon. Anyway, with all that being said, and also nga pala guys, kung nagugustuhan nyo yung mga videos na ina-upload ko, please do hit the like button kasi nakakatulong yon sa mga sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako ng viewers, nang sa ganun eh mas mag-grow pa yung channel. Okay, as same sa comment. Okay, for some reason, nakakatulong <laughs> yon sa algorithm ni YouTube. Okay, so with all that being said, tara na agad dito sa video, sa content. Okay, so noong kahapon, yung video kahapon, no, kung maalala nyo yon, kung napanood nyo, is binutasan natin yung Icarus Revolvers ko. Yung one hundred ko na Icarus Revolvers, binutasan natin yan or ginawa natin siyang four slot. Kaya lahat ng Icarus na natitira kong Icarus Revolvers dito is four slot na. Okay, para sa mga hindi nakapanood ng mga nauna-una kong video, yung mga first week kong maglaro dito, eh, nag-quest ako ng one hundred na Icarus Revolvers. Tapos, ka, kahapon, yung video kahapon is dun ko lang siya nabutasan after so many weeks or even months na ata, di ba? So, out of one hundred Icarus Revolvers, ang success natin or ang nabutasan natin is twenty-eight. Tama ba? eight, sixteen, twenty-four, twenty-eight. Okay. Kaya naman sa video na to, ang gagawin ko is mag, oops, bago yan. Lagay muna natin to sa ating storage. So, ang gagawin ko sa video na to is i-upgrade ko na sila. Lahat yan. Okay? Uy, malagay ka yan. So, kanina, habang ako ay uh, nagtat nag-work, napapaisip ako kung ilang Icarus Revolvers kaya yung mapa-plus ten ko or kung meron ba. Ganon. Kasi, hindi ko alam bakit bihira ang nag-upgrade nito. Okay. Pero, na-realize ko, 'di ba, doon sa previous video, ay hindi ito, yung ano nga pala, yung Whitesmith. Doon sa previous video, is tinignan natin yung safe limit. Ang sabi dun sa ni Holgrehen ba yun, is hanggang plus four siya, tapos kailangan niya ng Oridecon. And if you are playing Ragnarok, no, alam nyo na ang Oridecon ay ginagamit para sa level three or level four na weapon. Okay? So check natin sa ni Oridecon. Unless kung sa video na to is, or sa server na to is iba. Pero kadalasan is, ayan, nakikita nyo, diba? Ito sa baba, no? Used to strengthen level three and level four weapons. Okay. So, the fact na, na nangangailangan yung Icarus Revolver ng Oridecon, it means na level three siya, either level three or level four. Pero I believe level four yan kasi bakit naman siya magiging level three? So, check natin. Weapon level four. Diyan natin ma-check yan dito sa description niya. Ayan, weapon level four. Okay. So, anong point ko dito? Grabe, one billion yung may butas. I mean, yung four slot, one billion. Totoo ba yan? <laughs> Okay. Anong point ko? Bakit ko sinasabi to? My point is, sa tagal kong naglalaro ng Ragnarok and sa dami kong server na napaglaruan, you know, yung iba sobrang customized niya. Pero based dun sa experience ko dito, specifically sa VisionRO and sa Dark Ro, ang pag-upgrade ng level four na weapon is hindi mahirap. Okay, hindi siya mahirap. Teka lang, meron ba akong weapon dito na level four? This one is level three, this one is level three, this one is level four. Yung L B Lichbone Wand ata is level four. Walang Lichbone. Oh, nabili yung ano ko, dalawa ko pang Orcish Axe. That's nice. Kaya lang nga, at who sell Lich's Bone Wand. Okay. At Warp Marketplace, eighty-three, one twenty-nine. Ito. Itong L B W is level four siya. <gasps> Oh, it's level three. Ano ba yung na-upgrade kong level four na weapon? I forgot kung ano yung na-upgrade kong level four weapon. Pero gumagamit kasi ako ng Oridecon dati. Hindi dahil sa level three or hindi lang sa level three, pero sa level four weapon. Pero, ano siya, uh, madali lang, hindi naman mahirap. Okay, mababa yung chance, yes, compared sa level one, level two, and level three. Pero it's not im- impossible. No, hindi siya imposible. So, achievable pa rin siya. Ba't tayo nandito? Ah, mag-upgrade nga pala tayo. So, Yung iba, I don't know kung bakit sila natatakot i-upgrade to gamit ang whitesmith, or para sa mga hindi pa pala nakakaalam dyan, ang whitesmith is kaya niyang mag-upgrade ng weapon, pero hindi niya kaya mag-upgrade ng armor. Okay, weapon lang, weapon. Si Holgrehen is kaya niya mag-upgrade ng weapon, pero kung hindi modified yung Holgrehen dito is ang success rate niya is parang sa low rate, yung sa mga ninety-nine seventy. Okay, kung hindi siya modified dito. Tapos, ang whitesmith naman is mas tumataas yung success, success rate niya depende sa job level niya. Nakalagay yan sa description eh. Ayan. So, nakalagay dito, whitesmith have same, same rate of success as item upgrade N P Cs at job level fifty. So, pag job level fifty daw yung whitesmith is parang N P C lang yung success rate niya. Tapos, ha-, has five percent greater chance of success than item upgrade N P Cs at job level sixty and have a ten percent greater chance of success at job level seventy. Okay, I'm not sure kung madadagdagan pa to kasi job level one twenty tayo. I'm not sure. Okay? Pero you get the point, 'di ba? Mas ma-, mas mataas yung success rate ng whitesmith compared dito. So ang gagawin, gagamitin natin is walang iba kundi ito, kung, kundi itong whitesmith. Okay. So lahat ng mga pinagsasabi ko, lahat ng theory ko is kung no, kung etong, uh, kuha tayo dito ng six hundred twenty-three. Okay, hindi natin kayang buhatin. Eh, two two three. Lahat ng, kung lahat ng, ay, etong lahat ng pinagsasabi ko dito, yung mga theory na pinagsasabi ko dito is mababaliwala if this server has different rate or success chance or success rate. Okay? And also, para hindi ko malito, huwag nyo na lang pansinin yung sinabi ko. Kasi mas nakakalito yung explanation ko. I know hindi ako magaling mag-explain, lalo na pag walang script, no, pagka tuloy-tuloy and pagka walang putol ba, walang edit. Pero hopefully you get the point. Okay? Unfortunately, hindi ko pala to pwede <laughs> hindi ko pala to pwedeng eh, pwede ba to? Teka lang ah. Pwede pala, sorry. Dito pala yan sa Holgrehen, yung pagka hindi naka-equip sa'yo is hindi mo pwedeng i-upgrade. So pag whitesmith, as long as nasa inventory, kaya naman. Anyway, so we have Oridecon, we have the revolvers. Ang kailangan na lang natin ay lakas ng loob At saka lakas ng loob, yun lang. Wala tayong ibang kailangan. <laughs> So without any further ado guys, upgrade na natin. Pero ito yung ating gagawing technique or yung tactics natin, okay? So ang gagawin natin is lahat ipa plus four muna, then isa-isa tayo. Isa-isa natin i-plus five, plus six, so on and so forth. Okay, by the end of this video, I hope makakuha man lang ako kahit ano, at least plus seven. Okay, greater than plus seven is win. Is not win, pero bonus na lang. Okay? Pero greater than, oh, at least plus seven, I'm happy. Okay? Okay na sa akin yung plus seven. And nga pala, masabihin ko lang kasi baka may mga manghinayang na sa, sa gagawin ko, diba? Etong gagawin ko is talagang, ito talaga yung gusto kong gawin, yung magbabasagin ko yung Icarus Revolver. Kasi yung first time na ginawa ko to or first time na inisip kong gawin to is wala talaga sa isip ko na ibenta to. Okay? Kaya hindi ako manghihinayang basagin yan. Okay? Kasi baka sabihin nung iba, sayang naman niya, wag mo na lang i-ano, i-upgrade, gamit, gumamit ka na lang ng upgrade ticket. No, no. Okay? Kasi wala talaga akong balak ibenta to sa ibang players. Balak ko talaga to is gamitin lang. So, as long as meron ako magagamit na isa, then we're good. Okay? So, ang dami ko sinasabi. Tara na, gawin na natin to. Okay. Okay, so, one, two, three, four. Where is it? Okay. two, three, four. Medyo magiging matagal yung video, pero bear with me. Dito lang medyo magiging matagal yan kasi upgrade natin to pa isa-isa. Ganda tignan, no? Plus four Icarus Revolver. Imagine guys, plus ten. Oh my God. Yan. And also, maganda mag-upgrade ng dito sa Whitesmith. Kasi at least dito is tuloy-tuloy. I mean, madali ba? Hindi mo na kailangan kausapin. Gamitin mo na lang yung skill, di ba? Hindi mo na kailangan kumausap na N P C. <sighs> Honestly, medyo uh, kinakabahan ako. Nakalimutan ko talaga kung in-upgrade ko dati na level four na weapon eh. I forgot. Baka Ice Pick. Ice Pick ata yung in-upgrade ko nun eh. Pero hindi ko maalala. Pag nakakuha tayo ng plus seven guys, that's a win. Okay, malapit na. Whew! Papawisan ako ah. <laughs> Baka sumobra tayo, huwag tayo sumobra. Okay.
Ito na guys. Last four, last four. Huwag niyo pansinin yung buff kasi hindi natin kailangan yan. Yung iba ang kulit mag-upgrade eh. Nagbababuff-buff pa eh. Well, to be fair, ganun din ako dati. Nagbabuff ako yung, yung buff ng Whitesmith. Tapos kung ano-anong seremonyas yung ginagawa ko, mga ganun. Wala namang problema doon. Ayan, ayan. Ayan na guys. Dali, dali, dali. Matransfer ka. Dali mo, dali mo, dali mo. Eto na. This is, this is it. Ito na yung inaabangan ng iba dyan. And also, inaabangan ko rin. First, Icarus Revolver. Tignan natin kung mag magsasucess ba to. Please. Please. Yeah! Okay, plus five. Okay, plus five pa lang yan, ha? Plus five pa lang, so chill. Okay. Back to back yan. Trip it. Ooh! Grand Slam. Yes! Grabe oh. One week. Nice. Diba? Hindi naman nakakatakot mag-upgrade, guys. Tignan mo, plus five agad to. Tapos, oh, one hundred percent pa rin tayo. Hindi pa tayo nababasagan. Oh, one hundred percent yan. Oh. Sabay nabasag lahat mamaya, no? Plus six pa lang. <laughs> Diba? Plus five. Kailangan lang natin ng lakas ng loob, guys. Sa lahat ng gagawin natin, kailangan natin lakas ng loob. Tangina. <laughs> Plus five. We're halfway there. Halfway na tayo papunta sa plus ten. Oh my God. Okay, kaya ako ginaganito yon kasi ganito ako mag-upgrade eh. Ayoko kasi nung, kasi pagka ganyan, di ba, plus five yan. Pagka inokay ko, ang ma-upgrade is etong plus five, hindi ito. Yes, pwede ko siyang piliin ganyan, pak. O, plus five sila pareho. Pero ayoko kasi nun eh. Okay na, okay na ako sa ganito guys, okay? Bear with me. Hopefully matapos natin yung video less than twenty minutes. Honestly, sa sobrang dami ko sinabi, eh, tumagal yung video. Inisip ko, akala ko talaga is about fifteen to ten, ten to fifteen minutes lang yung itatagal na ito. Pero apparently not. Anyway, so from plus five, one hundred percent, no? From plus four to plus five, one hundred percent, wala nabasag. Okay, ngayon naman, um, plus six na natin to. So, currently, meron pa rin tayong twenty-eight. Let's go. Buena mano. God damn it! Okay. Next. Oh. Oh my God. Pangalawa. Okay. Okay, basag. Dalawa na yung nabasag. Tatlo. Okay, tatlo na yung basag. Apat. Kailangan natin ng lakas ng loob. Uy, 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 uy. Chill, chill, chill. Tignan natin mamaya kung ilan yung matitira.
Wow! Okay. Okay. Oh, tuloy-tuloy siya. Tuloy-tuloy pa rin siya. Oh, nabate. Okay. I think plus six to plus seven is yung magiging ano natin dito. Yung magiging, yung mahihirapan ta. Plus six to plus seven. Pero titignan natin yan, ha? We are officially more than halfway para doon sa mini-, minimithi nating plus ten. Officially halfway. Ooh, okay. So now we have eight, sixteen, twenty. Ang nabasag sa atin is eight. No? Kasi meron tayong twenty-eight. Ngayon naman is twenty. So ang nabasag sa atin is eight. Okay. Okay. Can we go? Can we have plus ten? Pwede ba tayo maka... Ay, plus seven? Okay. Okay, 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 okay. Now, plus six to plus seven. twenty na lang yung ating Icarus Revolver. Okay, let's go. Buena mano. Oh, okay. Oh, back to back, man. Back to back, pare. Okay, isa pa, isa pa. Oh my. Three pit. Three pit, man. Tatlong sunod-sunod. Grand Slam. Yes. Yes, Grand Slam. One week. Pare, one week yan, pare. Isang linggo yan, no? I mean, five days. Pero, ganun, parang ganun na rin yun. Okay, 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 okay. Anim, anim. Officially. One week. Seven. Okay? Oh my God. Okay. Sabi ko kanina, di ba? Plus seven is a win. Plus seven is a win. Oh my God. Ang dami natin plus seven. <laughs> Mukhang nararamdaman ko yung plus ten na. Oh. Teka lang, teka lang. Oh, nabasag. Okay, okay. Okay, plus seven. Mm, nabasag na naman. Tignan natin kung ilan yung matitira. Okay. Oh. Okay. Please. Okay. Ang dami pa na ito, guys, ha? Madami pa yan. Ah. Uh, ilan yung natira sa atin? Okay, so eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. From twenty, may natira sa ating fourteen. So, may nabasag sa ating anim. Okay, plus eight. Jebal. Jebal. Okay. Please. Plus eight. Buena mano.
This is the moment. Nice one! Back to back. Na! Tangina mo, mukhang makakapag plus ten tayo guys. Plus ten pare. Okay, three feet. Oh. Oh, another plus eight, man. Hindi ko alam kung specific tong nangyayari na to sa, sa Icarus Revolver. Or what I mean is, madaling gawin to sa, sa Icarus Revolver tapos mahirap gawin sa ibang Icarus Weapon. Pero nakikita ko kasi yung iba nagbebenta ng plus eight Icarus Weapon lang. Hindi sila nagbebenta ng... Or hindi ko alam eh. Siguro ginagamitan talaga nila ng upgrade ticket kasi nanghihinayang silang mag-upgrade. Pero ako hindi. <laughs> Well, to be honest, ginagawa ko to for content. Pero ganito rin naman ang gagawin ko kung hindi, kung hindi ako naggumagawa ng video. Like kung maglalaro lang talaga ako sa isang specific server. Or katulad dati, yung mga naglalaro pa ako sa iba't ibang server. Ganito lang yung ginagawa ko. Ga-upgrade ako. Oh. Please. Okay. Nawala tuloy yung train of thoughts ko. Pero okay lang yan. Hindi yan importante. Importante itong pag-upgrade natin. Oh my God. Can we have ten? Nice. Ilan yung kanina? fourteen? Ngayon meron tayong ten. Ang nabawas sa atin is apat. Bro, plus eight to plus nine na tayo. Ito na. Ito na yung hinihintay. Okay. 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 Here we go. Buena mano. Here we go. Yes! Pare, sabi sa inyo, pare. <laughs> Oh, oh, teka lang. Teka lang. Ah, medyo na ano, yung, alam niyo yung pag na-excite kayo, ang bilis ng tibak ng puso niyo. Tapos nanginginig yung kamay niyo. Oh my God. Okay. Hinga. Okay. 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 Naku, tatlo na. Back to back pa yan. Trip it. Nice one, pare. Oh my God. Grand Slam. Oh. Oh my God. Okay. So, kanina meron tayong ten, ngayon walo. May nabasag sa ating dalawa. Guys, plus nine. Ngayon, ngayon, nandito ako sa dilemma. Kasi, sa point na to, manghihinayang na akong i-upgrade yung plus nine to plus ten. Kasi, maano eh, ano bang tawag dito? Pwede ko nang ibenta yung plus nine na yan eh. Pwede ko na siya ibenta. Tapos pagka nabasag siya, sayang yung plus nine, di ba? Pero katulad ng sinabi ko, hindi ko ginawa to para ibenta. Ginawa ko siya para may magamit yung gunslinger ko. Kasi gunslinger, yung, yung G S ko is yung main ko. Main ko talaga yun, pero hindi ko ginagamit kasi wala mang item yun eh. Yun yung main ko, kaya yun yung gusto kong gawan ng item muna. Pagka na-lock item natin yung G S ko, sniper naman and so on and so forth, kung ano yung mapagtripan ko. So, Masakit man sa damdamin. Okay, let's go pa rin. <sighs> Okay. Oh my God! Buena mano sana yun, oh. Oh! Oh! Wait. This is the moment. This is man. <laughs> Oh my God. <laughs> Okay. I mean, at this point, it's a win. It's a win. Alam niyo kung bakit? Kasi, itong isang Icarus, itong isang plus ten, gagamitin ko. Yung isang plus ten, pwede ko siyang gamitin for switching or pwede ko rin siya ibenta. So, it's a win. Itong tatlong to, pagka na-upgrade natin yan, it's a definite sell. Bebenta ko yan. Oh my God. Jebal. Oh my God, dalawa na lang. Dalawa na lang, dalawa na lang, dalawa na lang. Oh, last one. Last one. Last one. Please. Am I uh, nagiging greedy ba ako? I don't know. Pero please. This is the moment. I thank God that I'm alive. Talaga mapapakanta ka na lang, pare. Tignan mo naman yan, no? Tat- tatlong plus ten revol- Icarus Revolver. So, ganito ang nangyari. Okay. Para sa recap, no? Nag-quest tayo ng one hundred, o nag- nag-quest tayo ng Icarus Revolver para gumawa ng isang daan na Icarus Revolvers. Okay? So, nakagawa tayo ng isang daan na Icarus Revolvers. Nag-farm tayo para makakuha ng isang daan na slot enhancement slot enhancement scroll from one hundred down to twenty-eight. Okay? Hindi ko alam kung mababa or minalas ako dun sa upgrade na yon. Hindi ko, hindi ko alam kung sinuwerte ako. But the point is, whew, but the point is, from twenty-eight, nakapag-upgrade tayo ng tatlong Icarus Revolver plus ten yan pare. Katulad ng sinabi ko kanina, ang inaasahan ko is plus seven. Plus seven lang is panalo na. Hindi ko alam kung sinuwerte ako sa pag-upgrade or ganun talaga yung upgrade chance, or hindi ko naman alam kung specific ba yung ganito sa Icarus Revolver tapos pagdating sa ibang Icarus weapon, eh mahirap nang mag-upgrade. I don't know. I have no clue. Pero, Tignan mo yung attack natin. Yung attack natin is magiging wa Oh, wait, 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 wait. <laughs> Nagulat ako. Sabi ko, bakit eight hundred eighty-seven tas bigla magiging one sixty-five? Naka-strength nga pala ako. Yeah. Kasi pagka walang weapon yung gunslinger, kukunin niya yung attack or yung damage is from strength. Pagka nag-equip ka kasi ng long range weapon sa isang character, is dex na yung pagbabasehan niya. Since wala tayong dex, wala tayong damage. Anyway, so slash dex plus ninety-nine. Ay, hindi. Okay, dex plus ninety-nine, one hundred, tapos fifty-five. So, fifty-nine plus zero, oh, kita nyo, one thousand forty-four. Kanina eight hundred, tapos nag-equip tayo, one hundred plus. Ngayon naman is one thousand forty-four plus seventy. Yung seventy is, hindi ko alam saan galing yan. <laughs> Galing ata sa iba. Hindi, joke lang. Saan galing yung seventy? Siguro sa upgrade, I don't know. Um, anyway, <laughs> that is it for the video, guys. Grabe. Benta na naman, pare. Benta na naman. And nga pala, this video is my twenty-ninth video na ginawa dito sa VisionRO. Yung video ko na i-upload bukas, if may ma-upload ako bukas. <laughs> If may ma-upload ako bukas, will be the thirtieth. So, uh, kung gagawin natin siyang, kung, kung iisipin natin na daily upload yon, nakagawa na ako ng video for the whole month or for that, for, uh, sa loob ng thirty days. 'Di ba? Kasi thirty videos na eh. Pero hindi naman ako everyday. Ah, the point is, I've been doing this for more than three months. Kasi sa loob ng isang buwan, joke lang pala, hindi pala three months, like two and a half. Kasi sa loob ng isang buwan is merong apat na linggo. So, three, six, nine, twelve. Diba? Sa isang linggo kasi is three times ako nag-upload ng VisionRO. So, but three, six, nine, twelve. So, sa isang buwan is, or sa two months is twenty-four videos. Tapos, yeah, about one and a half. Ah, two and a half, two and a half. Eh, hayaan nyo na yun. Um, my point is, gusto ko lang magkaroon ng mini celebration lang naman. Diba? Kasi ano yun eh, milestone yun para sa akin, diba? Matagal na ako nag-upload dito or gumagawa ng content dito sa VisionRO. And it only shows na nag-e-enjoy talaga ako dito. Kasi kung hindi, matagal ko na tinapos to kahit pasabihin mo na may, con- may content dito. Kung hindi ako nag-e-enjoy, hindi ko talaga lalaruin to. Hindi ko ipagpapalit yung enjoyment sa content. Kung hindi ko ine-enjoy yung game, hindi ko talaga gagawa ng laro yon. Okay, and also kung nahihirapan akong mag-isip ng content for that specific game. Anyway guys, maraming maraming salamat sa panonood. I hope you like it. And I hope nag-enjoy kayo kahit papano dito sa video na to.
So, as usual, no, kung nagustuhan nyo yung video, please hit the like button and comment kayo sa comment section down below. Let me know. May napapansin na ako, parang lumalakad-lakad dito. <laughs> Let me know sa comment section down below kung gusto nyo bang bilhin to kasi this is up for sale. No? Together, together with yung iba ko pang mga binibenta dito such as plus ten Wool Scarf, Armor of Naga, plus nine Armor of Naga, Wool Scarf, ayan. Um, yeah, ayun lang. Wala na ako ibang binibenta. Okay, so yeah, that is. And also guys, nakakalimutan ko na yung sinasabi ko. <laughs> Ito yung hirap pag hindi, ano, pag hindi edited, nakikita nyo yung raw no, kung paano ako magsalita talaga. Anyway, um, ano pa yung sasabihin ko? Subscribe kayo guys kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe kasi I'm trying to, katulad sinabi ko kanina, I'm trying to hit the that one thousand subscriber mark by the end of this year of or by the end of twenty twenty-three. Hopefully, maabot natin yung one thousand. So far, no, by the time of making this video, meron na akong five hundred seventy-two subscribers. Hello, hello sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Okay. So yeah, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. I will see you again next time para sa marami pang gaming videos. And hopefully makapag-upload ako, makagawa ako ng iba pang gaming video soon. Hopefully soon talaga kasi marami lang akong ginagawa ngayon, pero hopefully soon. Okay? Once again guys, my name is C J and I will see you all. Grabe, plus ten Icarus Revolver in my next video.